Isang menor de edad nag-labor at nanganak habang nasa biyahe. Ang baby itinapon ng mga magulang sa bintana ng umaandar na bus. Sabi nga nila, kung hindi pa handang magkaanak, maging maingat po tayo. Hindi yung pababayaan na lang natin ng basta-basta ang mga batang walang muwang. Katulad ng mga magulang na ito sa India na itinapon ng kanilang anak sa bintana matapos itong isilang sa bus. Kung ano ang kinahinatnan ng baby, eto. Isang umaga, nasa biyahe ang labing-walo anyos na kinilalang si Ritika Dere, kasama ang umano'y asawa niya na si Altaf Sheikh, sakay ng isang bus mula sa Pune patungo sa Parbhani. Lula ng dalawa ng isang sleeper coach o yung uri ng bus na kung saan ang mga pasahero ay maaring matulog ng komportable dahil mas applicable itong gamitin sa mga long drives. Sa kalagitnaan ng biyahe, nakaramdam ng sakit si Dere at nagsimulang mag-labor. Hindi nagtagal, isinilang niya sa loob ng bus ang isang baby boy. Habang dumadaan sa Patricelu Road, isang tao nakapansin ng isang tela na ibinato mula sa bintana ng isang umaandar na bus. Sa tulong ng taong ito, nakarating sa mga pulis ang insidente at nadiskubre na ang ibinato palang tela ay naglalaman ng isang bagong silang na sanggol. Samantala, hawak na ng mga otoridad sina Dere at Sheikh na sinasabing sila ay magkasintahan. Pero nang hingan ng mga dokumento ang mga ito na nagpapatunay na sila ay ikinasal sa isa't isa, wala naman silang maipakita. Nung tanungin naman kung bakit nagawang itapon ng mga ito ang bata sa bintana, inamin umano ng dalawa na ito ay dahil hindi nila kayang buhayin ang sanggol. Sa kasamaang palad, nagtamo ang baby ng injuries matapos ibato sa kalsada at binawian ng buhay. Paalala lang, kung hindi pa handa sa isang lifetime responsibility at commitment, katulad ng pagiging isang magulang, maging mas maingat. Tandaan, hindi ito isang laro-laro lang dahil buhay ng tao po ang nakasalalay dito. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.